Hello guys! May papakita ko sa inyo. Nandito kasi ako sa bundok. Tapos may dadaanan akong parang ano siya, kanal ng irrigation papunta sa ano, mga sakahan. Ngayon, papakita ko sa inyo kasi ano siya eh, parang hirap siya daanan, pero ngayon hindi na kasi nilagyan nila ng bakal sa gitna. Papakita ko sa inyo. Wait. Tara na! Ito yung guys. Di ba siya yung ano, patubig siya sa palayan kasi ayan oh. Tapos papunta din sa kabilang palayan. Dito ako, di ba? Yan. Tapos yung parang patawid nila ng ilog na ano, patubig. Mataas yun. Idinadaanan dito ng mga tao kasi may mga bahay-bahay pa, may mga ganyan bahay dyan, oh. Tapos dun sa unahan pa, papunta doon. Doon may mga bahay pa doon, papunta doon. Galing nga ako doon. Tapos dito yung patubig, oh, ayan. Diba? Galing siya ng irrigation, patubig. O di ba mayroon na siyang bakal? Dati wala yan. O, ayan. Dati walang bakal yan. Nahirapan kami nung dumaan kasi parang nakakatakot ba. At kung ayaw mo dito sa maliit na ito na, ito yung siya, ito yung maliit, ito yung maliit, di ba? Nilagyan nila ng ganito. Hirap na hirap, nakakatakot kasi baka malaglag ka dyan. Taas din naman ano, o ayan. Kaya dito ako dadaan ngayon sa gitna kasi may bakal na siya. Ayan, oh, malalim yan, oh. Ilog. Malalim siya, malalim, oh, di ba? Ayan. Dito ako dumadaan sa gitna kasi may bakal. Dati wala yan. Katakot, baka biglang matalisod ka, di ba? Laglag ka. Ayan, may kalabaw, oh. Oh, di ba? Papunta siya doon sa ilog. Kanina diyan sa nakalublob, oh. Na ano na siguro, ayan, nandiyan na sa ano, walang tubig. Kanina diyan sa ilog. O yun, di ba? Oh. Yan. Tapos, dito. Dito ako dadaan sa yan. Buti ito, malaki-laki na ano. Pilapil kasi ito dati. Sinimento lang kasi daanan niya. Ayan siya. Hanggang yan doon. Doon kasi di ba yung mga sakahan, ayun oh. Patubig ito. Hanggang doon yun, yung patubig na yun. Nilagyan din nila dyan ng bakal. Pero dito ako dadaan. Kasi ibang way ang pupuntahan ko. Ayan, dito. Ayan. Pandak ka na. Nandito yun. Ayan siya. Ayan, di ba? Tapos ayun yung ano oh. Di ba ayun yung tulay? Ayan. Oh, di ba ayun oh. Oh, di ba diyan ako dumaan oh. Mataas yan. Oh, di ba? Yan, may ilog dyan, may ilog. Yung lubluban ako. Ayan si Pandak kasama ko. Ka na, Pandak.
Tapos, dito. Dito tayo dadaan. Dito. Dati walang kuryente dito. Nung maliliit pa kami, wala pang kuryente. Ngayon, meron na. Ayan. Ayan yung wire niya. Papunta doon. Kaya kumbaga pag... Kasi dati may bahay din kami doon sa unahan. Nung maliliit pa kami. Marami na pinagbago. Ilang taon ako hindi nakakapunta rito. Ayan, dadaanan. Dati dito yung ano, patubig. Parang ano siya dito, parang ilog na. Ayan dati, oh. Nilagyan lang mga sako-sako dati ng buhangin para maging pangharang sa tubig. Para buo pa rin siya. Ayan. Dito. Ay, kabayo! <laughs> Nadulas ako. Ayan siya, di ba? Ayan. <clears throat> Oh, di ba? Ganda dito, oh. Linaw na tubig, oh. Yan. Paliguan ko kaya si Pandak dito. Bye-bye na po at paliguan ko si Pandak dito. Thank you for watching. Bye!